Ang katotohanan tungkol sa digmaang Gog at Magogue ay mas nakakatakot kaysa sa aming inisip. Ito ay hindi lamang ordinaryong pakikipaglaban sa pagitan ng mga bansa, kundi ang huling pagpapakita ng kapangyarihan ng Diyos bago ang wakas ng mundo. Sa loob ng ilang taon lamang, makikita natin ang pinakamalaking supernatural na pakikipaglaban sa kasaysayan ng sangkatauhan. At ang nakakagulat dito, lahat ng mga palatandaan ay nangyayari na ngayon sa aming mga mata. Sa mga sulok ng modernong Russia, babangon si Gogue, ang pinunong nabanggit sa propesiya ni Ezekiel. Siya ang magiging prinsipe ng Meshech at Tubal, na maglalayong sumakop sa Israel sa panahong ang bansang ito ay nakatira ng payapa at secure. Pero hindi ito simpleng military invasion. Ito ay ang simula ng pinakamalaking spiritual warfare na makikita ng mundo. Ang mga bansa tulad ng Iran, Sudan, Ethiopia, Libya at Turkey ay magsasama-sama upang lumikha ng isang alliance na tila hindi matatalo. Ngunit narito ang hindi nila alam. Ang Panginoon mismo ay bababa upang makipaglaban para sa Israel. Kapag milyon-milyong mga sundalo ay nagsimulang lumusob sa banal na lupain, ang langit ay bubukas at ang Diyos ay magpapakita ng kanyang galit na hindi pa nakita ng mundo. Hindi ito magiging ordinaryong digmaan kung saan ang mga tao ay nakikipaglaban gamit ang kanilang mga armas. Ito ay magiging supernatural showdown na magbabago sa lahat. Ang mga lindol na magkakarunog, mga peste na kumakalat, mga bagyo na umuusig, mga bato na bumabagsak mula sa langit, apoy na bumababa mula sa itaas. Lahat ng ito ay gagamitin ng Diyos para sugpuin ang limang ika-anim ng lahat ng mga umaatakeng hukbo. Sa loob ng isang araw, ang pinakamalaking army sa kasaysayan ay mawawasak ng kamay ng Panginoon. At kung akala mo na tapos na dito ang kwento, mali ka pa. Ang mga patunay na nangyayari na ang lahat ng ito ay napakaraming. Russia at Iran ay naging magkakaibigan na. Turkey ay lumalaki ang impluwensya sa Middle East, at Israel ay natutuklasan ang malaking gas fields sa Mediterranean Sea na nagdudulot ng inggit sa mga karatig bansa. Pero ang pinakamalaking katanungan ay, handa ka na ba sa mangyayari kapag nagsimula na ang digmaang ito? Ang mundo ay hindi pa nakakita ng alliance tulad ng mabubuo sa mga huling araw. Sa mga lumang mapa ng biblical times, ang mga pangalang Magog, Meshech, Tubal, Persia, Cush, Put, at Gomer ay nagkatawang lupa sa mga modernong bansa na ngayon ay umuugnay na sa political landscape. Russia, Iran, Turkey, Libya, Sudan, Ethiopia, lahat ng mga ito ay may isang common enemy, ang pagbabalik ng Israel bilang world power. At sa mga susunod na taon, makikita natin kung paano sila magtutulungan para sa isang misyon. Ang geographical positioning ng mga bansang ito ay hindi coincidence. Kapag titingnan mo sa mapa, makikita mo na nakapaligid sila sa Israel mula sa norte, silangan, at timog. Si Gogue, na manggagaling sa hilagang dulo, ay magiging mastermind ng invasion na ito.
Ang Ezekiel thirty-eight, ten to one twelve ay nagsasabing dadating ang panahon na may mga masamang kaisipan si Gogue, mga plano para sakupin ang mga walang hadlang na mga nayon at nakawan ang mga nakatira ng payapa. Ang motivation ng invasion na ito ay ekonomiko at spiritual. Ang Israel ay may mga yaman na silver, gold, cattle, at goods na nakaka-attract sa mga invaders. Pero mas malalim pa dito, ito ay spiritual warfare na nagmumula sa hatred ng enemy sa mga plano ng Diyos. Si Satan ay alam na kapag naging secure at prosperous ang Israel, mas malapit na ang pagbabalik ni Jesus Christ para mag-establish ng kanyang kingdom. Kaya ang attack na ito ay desperadong attempt para hadlangan ang mga prophetic fulfillment. Ang timing ng invasion ay very specific. Ang Israel ay dapat na nakatira ng walang takot at walang mga pader, mga tarangka o mga pinto. Ito ay nagre-refer sa panahong ang Israel ay confident sa kanyang security dahil sa peace treaties at advanced military technology. Sa kasalukuyang panahon, ang Israel ay may isa sa pinaka-advanced na military sa mundo at maraming peace agreements sa mga karatig bansa. Perfect na kondisyon para sa surprise attack. Pero ang hindi alam ng mga invaders, ang Diyos ay naghihintay lang sa tamang timing. Ang kanyang patience ay may hangganan, at kapag umabot na sa punto na ang kanyang mga tao ay nasa panganib, siya mismo ay kiklos. At kapag nagsimula na siyang kumilos, walang military power sa mundo ang makakapigil sa kanya. Ang mga sunod na pangyayari ay magpapatunay na ang Panginoon pa rin ang naghahari sa mga bansa. Sa gitna ng invasion, mangyayari ang isang bagay na magagulat sa buong mundo. Ang Diyos ay biglang magpapakita ng kanyang presensya sa ganoong paraan na hindi maitatanggi ng sinuman. Ang Ezekiel thirty-eight eighteen to twenty ay naglalarawan ng malaking galit ng Panginoon na magiging dahilan ng pagkakayanig ng buong mundo. Hindi lang ang Israel ang makararamdam nito, maging ang mga bundok, mga talampas at lahat ng mga tao sa mundo ay matatakot. Ang mga elementong natural ay magiging weapons ng Diyos. Una, malalakas na lindol na magiging sanhi ng pagkakabuwal ng mga bundok at mga pader. Ito ay hindi ordinaryong earthquake. Ito ay mga seismic activities na ginagamit ng Panginoon para lituin ang mga kalaban. Ang mga sundalo ay hindi makakalakad ng tama, ang mga sasakyang pandigma ay masisira, at ang mga communication systems ay madisrupt. Ito ang simula ng supernatural intervention. Pangalawa, ang mga peste at mga sakit na kakalat sa mga hukbong umaatake. Ang mabilis na pagkakamatay ng mga tao ay magiging sanhi ng panik sa mga natitira. Hindi lang basta sakit ito.
Ito ay mga judgment na direktang ginagawa ng Diyos para ipakita na siya ang may kontrol sa lahat ng nangyayari. Ang mga modernong medical technology ay walang laban dito dahil ito ay supernatural plague. Pangatlo, ang mga torrential rain, hailstones, fire at brimstone na babagsak mula sa langit. Ito ay parang reenactment ng nangyari sa Sodom at Gomorrah, pero sa mas malaking scale. Ang mga hailstones ay may bigat na ilang pounds kada isa, sapat para patayin ang sino mang matamaan. Ang fire at brimstone ay susunog sa lahat ng mga weaponry at vehicles ng mga invaders. Pero ang pinakamatinding pagpapakita ng kapangyarihan ay ang friendly fire incidents. Ang Ezekiel thirty-eight twenty-one ay nagsasabing, "Every man's sword shall turn against his brother." Sa gitna ng chaos at confusion, ang mga allied forces ay magkakatanungan kung sino ang kalaban at sino ang kakampi. Ang result ay magiging mass killing sa pagitan ng mga dating allies. Ito ang strategy ng Panginoon: palitawin ang mga kalaban laban sa isa't isa. Ang five-sixths ng lahat ng mga invading armies ay mamamatay sa loob ng isang araw lang. Ang scale ng destruction ay walang comparison sa lahat ng mga war sa history, at lahat ng ito ay ginawa hindi ng Israel, kundi ng Diyos mismo. Ito ang moment na mapaprove ng buong mundo na may Diyos pa rin na naghahari sa langit at sa lupa. Pagkatapos ng malaking pagwawasak, ang Israel ay makakakita ng isang miracle na hindi nila inasahan. Ang mga patay na kalaban ay sobrang dami na kailangan nila ng pitong buwan para mailibing lahat. Imagine mo, milyon-milyong mga corpse na scattered sa buong lupain at kailangan ng organized effort para ma-clean up lahat ng ito. Ang Ezekiel thirty-nine eleven sixteen ay nagbibigay ng detalyadong instruction tungkol sa burial process na ito. Ang burial site ay tatawaging Valley of Hamon Gog na nangangahulugang Multitude of Gog. Ito ay magiging permanent landmark na magpapaalala sa mga susunod na henerasyon tungkol sa malaking victory ng Diyos para sa Israel. Ang mga travelers na dadaan sa area na ito ay makakakita ng mga markers na nagpapaalala sa kanila tungkol sa nangyaring supernatural judgment. Ang memory ng event na ito ay hindi magiging forgotten kailanman. Mas nakakagulat pa, ang Israel ay gagamitin ang mga weapons ng mga invaders bilang fuel for seven years. Ang Ezekiel thirty-nine nine to ten ay nagsasabing hindi na kailangan ng Israel na kumuha ng kahoy mula sa mga kagubatan dahil ang mga armas ng mga kalaban ay sapat na para sa kanilang energy needs. Ito ay nagpapakita na ang modern weapons ay may mga materyales na pwedeng ma-convert into fuel, tulad ng mga advanced composite materials, metals, at iba pang components.
Ang seven years na ito ay coincidental ba sa seven-year tribulation period na nabanggit sa Book of Revelation? Maraming biblical scholars ang naniniwala na ang Gog-Magog War ay mangyayari sa simula ng Daniel's seventieth week, na siyang huling seven years bago ang second coming ni Jesus Christ. Kung ganun nga, ibig sabihin ay ang victory na ito ay magbibigay daan sa reconstruction ng Third Temple at sa rise ng Antichrist system. Ang psychological effect ng victory na ito sa mga Israelis ay sobrang lalim. For the first time in their modern history, makikita nila ang direktang intervention ng Diyos sa kanilang buhay. Ito ay magiging turning point sa kanilang spiritual condition. Ang Ezekiel thirty-nine twenty-two ay nagsasabing, "From that day forward, the house of Israel will know that I am the Lord, their God." Ito ang simula ng spiritual awakening ng mga Jewish people. Pero hindi lang ang Israel ang maaapektuhan. Ang buong mundo ay makakakita ng miracle na ito at ma-realize na may Diyos pa rin na aktibong nakikialam sa mga affairs ng mga tao. Ang mga atheistic governments ay mahihirapang i-explain ang nangyari. Ang mga religious leaders mula sa iba't ibang faith ay kailangang mag-reconsider ng kanilang beliefs. Ito ang moment na magdi-distinguish sa mga totoong believers at sa mga pretenders. Ang climax ng buong event ay ang moment na ang Panginoon ay magpapakita ng kanyang glory sa harap ng lahat ng mga bansa. Ang Ezekiel thirty-nine twenty-one ay nagsasabing, "I will display my glory among the nations, and all the nations will see my judgment that I have executed, and my hand that I have laid on them." Ito ang pinakamahalagang aspeto ng buong Gog-Magog War, ang revelation ng divine glory sa buong mundo. Para sa mga taong hindi naniniwala, ito ay magiging wake-up call na hindi nila makakalimutan. Ang mga secularists, humanists at evolutionists ay mahihirapang mag-explain ng nangyaring supernatural events gamit ang kanilang scientific methods. Ang mga miracles na makikita nila ay labas sa lahat ng natural laws na alam nila. Ang mga cameras, satellites at media coverage ay magiging witness sa intervention ng Diyos na hindi nila maitatanggi. Sa mga Christians sa buong mundo, ito ay magiging vindication ng kanilang faith. Ang mga taong tawag ng tawag sa kanila na delusional dahil naniniwala sila sa supernatural God ay makakakita ng solid proof na ang Diyos ay totoo at active sa mundo. Ang mga persecution na dinanas nila dahil sa kanilang beliefs ay magiging worth it dahil makikita ng lahat na sila ay nasa tama. Ang mga Jewish people ay mag-e-experience ng spiritual revolution. Ang Ezekiel thirty-nine twenty-five twenty-nine ay nagsasabing ang Diyos ay bring back Jacob from captivity at have mercy on the whole house of Israel. One, ito ay hindi lang physical restoration, kundi spiritual awakening na magtutuloy hanggang sa pagbabalik ni Jesus Christ. Ang maraming Jews na nag-reject kay Jesus bilang Messiah ay magsisimulang mag-reconsider ng kanilang posisyon. Ang geopolitical landscape ay magbabago completely. Ang mga major powers tulad ng Russia ay mawawasak ang military strength. Ang Iran ay mawawala ang capability na mag-threaten sa Middle East.
Ang power vacuum na malilikha ay magbibigay daan sa rise ng European Confederation na pamumunuhan ng Antichrist. Ang mga peace treaties na nakapatong sa Israel ay magiging foundation para sa seven-year covenant na pipirmahan ng coming world leader. Pero sa gitna ng lahat ng mga political changes, ang spiritual impact ay mananatiling pinakaimportante. Ang mga tao ay mapipilitan na pumili. Either susundin nila ang totoong Diyos na nagpakita ng kanyang power o maghahanap sila ng alternative explanations para hindi tanggapin ang katotohanan. Ang choices na gagawin nila sa moment na ito ay magiging determinant sa kanilang eternal destiny sa mga susunod na araw. Ang mga consequence ng Gog-Magog War ay aabot sa lahat ng aspects ng human civilization. Una sa lahat, ang economic impact ay magre-reshape ng global markets. Ang Russia bilang isa sa major oil at gas producers sa mundo ay mawawala ang capacity na mag-supply ng energy sa Europe at sa iba pang mga bansa. Ang Iran naman, na may malaking oil reserves, ay hindi na makakapag-export ng crude oil dahil sa pagkawasak ng infrastructure nila. Ito ay magbibigay ng opportunity sa Israel na maging major energy supplier sa region. Ang mga natural gas discoveries sa Mediterranean Sea ay magiging mas valuable pa kaysa dati. Ang mga European countries na dependent sa Russian energy ay mapipilitang makipag-partner sa Israel para sa kanilang energy needs. Ito ay magpapalakas pa sa posisyon ng Israel bilang important ally ng Western nations. Ang military implications ay mas malaking scope pa. Ang NATO ay kailangang mag-reassess ng kanilang defense strategies dahil ang primary threat na Russia ay hindi na capable of major offensive operations. Ang United States ay mag-i-adjust ng kanilang military presence sa Europe at Middle East. Ang China ay magiging mas aggressive sa Pacific region dahil walang Russian counterbalance sa North. Sa religious sphere, ang mga established churches ay mag-e-experience ng major upheaval. Ang mga liberal theologians na nag-deny ng literal interpretation ng biblical prophecies ay mapipilitang mag-reconsider ng kanilang positions. Ang mga prosperity gospel preachers na nag-focus lang sa material blessings ay kailangang mag-adjust ng kanilang messages. Ang true biblical Christianity ay mas magiging prominent sa gitna ng spiritual confusion. Ang media at educational institutions ay magkakaroon ng crisis sa credibility. Ang mga scientists, historians at political analysts na hindi nag-acknowledge ng possibility ng divine intervention ay mahihirapang mag-explain ng nangyari. Ang mga textbooks ay kailangang ma-rewrite, ang mga documentaries ay kailangang ma-produce ulit, at ang mga academic theories ay kailangang ma-revise. Pero ang pinaka-significant na consequence ay ang preparation para sa final events ng end times. Ang Third Temple construction ay magiging possible dahil sa spiritual awakening ng Jews at sa support ng international community. Ang Antichrist system ay mas madaling ma-establish dahil sa chaos na iiwan ng war. Ang stage ay perfectly set na para sa last seven years ng Daniel's prophecy, na magtatapos sa second coming ni Jesus Christ sa Jerusalem. Sa kasalukuyang panahon, ang mga signs na nagpapakita ng proximity ng Gog-Magog War ay napakadami na. Ang alliance sa pagitan ng Russia at Iran ay hindi lang military cooperation. Ito ay strategic partnership na nag-e-extend sa nuclear technology, weapons development, at economic integration. Ang presence ng Russian military advisors sa Syria at Iraq ay nagbibigay sa kanila ng direct access sa Israel's northern borders. Ang Turkey ay naging key player sa equation through its increasing Islamic orientation under President Erdogan. Ang shift mula sa secular policies patungo sa neo-Ottoman aspirations ay naglagay sa Turkey sa opposition sa Western interests at sa support para sa Palestinian cause. Ang NATO membership ng Turkey ay naging complication sa Western defense strategies, lalo na sa Middle East operations. Ang economic motivations na nabanggit sa Ezekiel thirty-eight ay mas clear na ngayon kaysa noon. Ang Israel ay naging energy exporter dahil sa malaking natural gas reserves na natuklasan sa Mediterranean. Ang mga estimates ay nagsasabing ang value ng mga resources na ito ay umabot sa trillion dollars. Ang Libya, Sudan at Ethiopia ay mga oil-rich nations na may interest din sa energy markets na dominado ng Israel. Ang technological aspect ay nagbibigay ng additional dimension sa prophetic fulfillment. Ang modern weaponry na magiging fuel for seven years ay possible dahil sa advanced composite materials, rare earth elements, at nuclear components na present sa contemporary military equipment. Ang biological weapons na pwedeng gamitin bilang plague ay available na sa military arsenals ng major powers. Ang spiritual preparation ng Israel ay visible din sa current events. Ang increasing number ng Orthodox Jews na bumabalik sa traditional practices ay nagpapakita ng religious revival. Ang Temple Institute sa Jerusalem ay nagpre-prepare na ng mga materials para sa Third Temple construction. Ang Red Heifer breeding programs ay naging active na para sa ritual purification ceremonies. Ang Christian churches worldwide ay kailangang maging vigilant sa mga developments na ito. Ang prophetic teaching ay dapat maging priority sa mga sermons at Bible studies. Ang mga believers ay dapat mag-prepare hindi lang spiritually, kundi mentally at emotionally para sa dramatic changes na darating. Ang evangelism efforts ay dapat ma-intensify dahil ang time ay limited na. Ang practical preparations ay kailangan din. Ang mga Christians sa Western countries ay dapat mag-expect ng economic disruptions, food shortages, at social unrest na magiging result ng global upheaval. Ang community preparedness, emergency supplies, at alternative communication methods ay mga bagay na kailangang i-consider ng mga responsible believers. Ang Gog-Magog War ay hindi lang historical event na mangyayari sa future. Ito ay divine appointment na mag-uumpisa sa final countdown patungo sa eternal kingdom ng Panginoon.
Ang victory ng Diyos sa labanan na ito ay magpapatunay sa buong universe na walang power sa kalangitan o sa lupa na makakatalo sa Kanya. Ang mga angels sa langit ay magiging witness, ang mga demons sa kadiliman ay matatakot, at ang mga tao sa mundo ay mapipilitan na kilalaning ang Diyos ay Panginoon pa rin. Para sa mga believers na nabubuhay sa panahong ito, ito ay ultimate vindication ng faith na kanilang hawak. Ang mga persecution, mockery at discrimination na naranasan nila dahil sa kanilang belief sa supernatural God ay magiging worth it kapag makita nila ang direct intervention ng Panginoon. Ang mga prophecy na pinaniwalaan nila nang hindi nakita ay magiging reality sa kanilang mga mata. Ang spiritual awakening na magiging result ng event na ito ay hindi limited sa Jews lang. Ang mga Gentile nations ay makakakita din ng miracle at marami sa kanila ay magtuturn sa true God. Ang revival movement sa iba't ibang bansa ay mag-i-intensify. Ang biblical Christianity ay mas magiging influential sa mga societies na dating secular o pagan. Ang harvest ng souls sa last days ay magsisimula sa victory na ito. Ngunit kasama ng spiritual blessing ay darating din ang spiritual deception. Ang Antichrist ay gagamitin ang chaos na dulot ng war para ma-establish ang kanyang system. Ang mga taong hindi naging born-again Christians ay madaling madeceive ng signs and wonders na ipapakita ng false Messiah. Ang importance ng solid biblical foundation ay magiging critical sa mga araw na ito. Ang preparation na kailangan natin ngayon ay hindi lang physical kundi spiritual. Ang personal relationship kay Jesus Christ ay dapat na secure na. Ang understanding sa Word of God ay dapat na malalim na. Ang fellowship sa mga kapwa believers ay dapat na matibay na. Ang evangelistic fervor ay dapat na burning na sa aming mga puso dahil ang time ay maikli na lang. Habang naghihintay tayo sa fulfillment ng mga prophecy na ito, ang calling natin ay maging faithful stewards ng katotohanan na nakatanggap natin. Ang message ng salvation through Jesus Christ ay dapat nating ipangalandakan sa lahat ng mga tao. Ang pagbabalik ng Panginoon ay malapit na, at ang Gog-Magog War ay isa sa mga major signs na nagko-confirm na ang end times ay nagsimula na. Maging handa, maging alert at huwag matakot, dahil ang ating Diyos ay Panginoon pa rin ng lahat, at ang kanyang kingdom ay walang hanggan.